So yan, magandang gabi sa ating lahat mga idol. Bali, tayong mamana sa gabi. Bali kagabi namana kami na idol. Napakadalang ng payanin, kaya wala tayong ma-upload sa uh, mana na. Bali ngayon, natin subukan. So yan lang yung Kuya J C at si T V Vlog. Yung muna ngayon na may sampa dito. Dito tayo. Tayo ay sakop ng barangay namin sa tapat ng pantalan. Na yung mga sampa na isda. Yan, bali ang tabay na lang. Um, subscribe natin. Uh, high tide na. Lip. May naman tayo. Unang huli natin. Lefty. Ay, lakas. Pero ah.
<laughs> Thank you, Lord. Dukot natin. <laughs> Lahat. Ay, salamat. Hindi tayo ng danggit. Tawag namin dito hapon. Thank you, Lord. Salamat tayo sa ating. Salamat. Good fish. Ah, thank you. Sinabaw. Pepe. Padas. Salamat.
Oh, thank you, Lord. Nahuli natin ito parang. Grabe. So ay kalalim yan yung spot na kinaumana natin. Nadagdag yung lalim. Pero pa rin nakakahuli tayo. Aral. Thank you, Lord. Salamat. Huli natin ito sa paral.
Thank you, Lord. Tahan. Alam na. Salamat. Bali, papagilid na kami ni Utol. Galing na. Labo na yung tubig sa ilalim. Kaya, ahon na kami. Habang samantala para kita natin yung mahuli natin. Para tayo mga idol ng needlefish. Tawag namin dito. Ito. Dito. Thank you, Lord. Bali, akyat.
So yun mga idol, bali andito na tayo sa bahay. At ito na lahat yung mga nahuli natin. Yan yung mga nahuli tayo na maliliit. Bali, kiluhin na natin to lahat. Naka ilang kilo tayo. Utot. Yan, lagay natin dito sa... Pare-pareho lang naman yung benta dito.
Alam mo na sa kilo na ito.
Ayan.
Hindi ka na hindi makakahil.
Sayang tatlo lang yung samaral natin na nahuli. May nakita sana tayo kanina na malaki. Di lang natin na tinamaan. <laughs> Sarado dalawang kilo. Bali, dalawang kilo yung pagbenta natin. <laughs> Ito naman yung natira. <laughs> Tinira natin to kanina, pauwi na kasi tayo. Ito lang talaga yung sumobra. Bali, dalawang kilo yung pagbenta natin, two hundred fifty per kilo. Yan, may five hundred pesos tayo nakikitain sa dalawang kilo na pangbenta natin. Ayos na malaking tulong na mga idol. Bali, yung pangulam natin, <laughs> ito.
May dapat pumalid sulod.
Yan, tatlong piraso lang yung huli naman ni Kuya dito na sa loob. Yan, tatlong piraso yung pang ano ni Kuya, pang ulam. Tayo naman isang piraso lang. Ayos na rin kahit paano. May pangbenta tayo. Kailangan kasi natin ng kapital para may pangbigas tayo.
Thank you for watching. If you like this video, don't forget to dot like, dot share and subscribe.